Ano yung mga tips para sa co-parenting sa isang narcissist? So, ibig sabihin, meron kayong asawa, ngunit hiwalay na kayo, o meron kayong girlfriend or boyfriend na hiwalay na kayo. So, meaning exes. And then kayo ay may anak. So, kayo ay parehas na nag-aalaga o tumatayong magulang sa inyong mga anak o sa inyong anak. So, maraming mga followers ang nagtatanong nito. Kaya gagawan ko ng content para makatulong sa mga followers na nangangailangan ng advice. So, naka-fill light lang tayo ngayon. Tulog na kasi si Mrs. So, baka maistorbo yung tulog niya pag binuhay ko yung ilaw. Kawawa naman, masisira yung kanyang tulog. Pagod pa naman. Okay, so tuloy natin, no? Mahaba ito eh. So, hatiin ko na lang sa dalawa or tatlo. Lagyan ko na lang ng part 1, 2, or 3 if there is. So, ang pakikipag-co-parenting sa isang narcissist ay para bang imposible, no? Alam niyo yun, yung parang it seems like entirely unfeasible. When I say unfeasible, parang napaka-toxic naman na makipag-co-parenting sa isang narcissist. Abuse na nga eh, tapos ma-abuse na naman ako kasi mag-aalaga siya sa anak namin, di ba? So, ang dami, ang dami naglalarong kung ano-ano sa isip nyo. So, naintindihan ko naman kayo, no? Dealing with a narcissistic ex when you have a child can be talaga overwhelming. Naunawaan ko kayo. Draining and, you know, emotionally, tumultuous or torture talaga to eh, no? Pero, no, however, meron tayong mga tips, no, para maging maayos kahit na ganito yung situation nyo sa pag-aalaga sa bata, no? So, lagi nyo tatandaan na ang top priority nyo dito sa co-parenting, syempre, yung mga bata o yung anak nyo. Okay. So, una, no, i-accept mo yung sitwasyon na meron kang ex-husband or ex-wife or ex-girlfriend, ex-boyfriend na mag-aalaga ng bata o magpe-parenting sa inyong anak. So, i-accept mo yun na ganito. Alam niyo, mahirap ito eh. Pero kailangan mong i-accept na meron kang narcissistic co-parenting. So, kapag in-accept mo to, tinanggap mo sa sarili mo na narcissist yung ka-co-parenting mo, ay makakagawa ka ng hakbang para sa pangyayaring ito. Okay? So, yun yung first step. You need to accept. Kasi when you accept things as they are, talaga makakapagplano ka na maayos, no? You can plan for each interaction, no, with your child's co-parent kapag ka in-accept mo yun. Kasi kapag hindi mo in-accept yan, maaaring itago mo yung bata, di ba? O kaya itakas mo yung bata. Maglaho kayo, di ba? So, pwedeng yun ang mangyari. Another one, i-document mo lahat. When I say document, I'm referring to records. Mag-record talaga kayo. Kasi pagka narcissist ang ka-co-parenting mo, kailangan mo lagi na ebidensya, kailangan mo lagi may patunay. So, let's say may mga combo kayo, may mga messages, may mga chat, may mga text, no? I-save nyo, i-screenshot nyo. Napaka-importante niyan. And let's say for example, may mga importante kayong napag-usapan, o kaya meron kayong yung negotiation, no? I-record mo or i-video mo. No? Kahit kita niya, i-video mo. Importante yun. O kaya kahit yung sa record lang sa phone. Ang importante, meron kang documentation. So, laging ganun. Pag meron kayong agreements, laging may documentation. Huwag kayong magsasawa maglista. Dahil you are dealing with narcissistic ex. No? So, yun ang mahirap doon. You know why? Kasi tatanggi ito eh. Halimbawa, sasabihin niya na, hindi ko yung sinabi ha. Hindi ako nag-agree dun. Eh di syempre, kung nai-record mo, eh may papakita ka. Anong sinasabi mo hindi ka nag-agree? Eto, di ba? Hindi siya makakatanggi. Pero kung wala kang documentation, wala kang record, wala kang screenshot, tatanggi niya yun. No? Okay, let's go now to another thing, another tip. Kailangan laging may plano yung pag-aalaga nyo sa mga bata o sa inyong anak. Pag sinabi kong plano, may mga schedule. Kasi kapag wala kang in-schedule dyan, wala kayong plano sa pag-aalaga sa bata, basta-basta na lang yan e-eksena. Biglang lulutang yan o lilitaw sa bahay nyo. Diba? Eh paano kung Yung asawa mo ay mainis o yung ex, yung girlfriend mo o boyfriend mo ay mainis. Kasi bigla-bigla na lamang na susulpot kahit walang schedule ng paglabas sa mga bata o yung pagkuha sa mga bata o yung pagpapasyal. Kailangan may schedule para hindi na nag-i-step sa boundary. Kasi alam niyo yung mga narcissist, nag-i-step yan sa boundary, lalo na kung gusto niyo mang-inis. Diba? Halimbawa, gabi, biglang dadating sa bahay niyo yun. Eh paano kung namamahinga na kayo mag-asawa, yung bago mong kinakasama, namamahinga na kayo, di ba? Di ba? Pangit yun. So, you need to make plan, no? Another thing, another tip, make everything legal. So, kailangan laging legal. Yung mga usaping, yung custody ng mga bata, you need to be, no, to be legal sa mga bagay na yon. Talk to a lawyer para ma-settle to na maayos. Kasi kung wala, gagamitin na, ito yun eh, ginagamit kasi ng narcissist na armas o ginagamit na pawn ang mga bata. So, doon sa mga marunong mag-chess, makaka-relate kayo dito. Yung pawn, di ba? Tayo, pag naglalaro tayo ng chess, para tayo manalo, minsan or lagi, pinapakain natin yung pawn. Ipinapain natin yung pawn, no, para manalo tayo, para makakain tayo ng maraming mga opisyal. Di ba? Kagaya ng rook, ng horse, di ba? O even the queen, makain mo yung queen, mapatay mo yung queen, di ba? So, ganun ang ginagawa sa mga bata. Ginagawang pain, ginagawang armas sa mga bata, gagamitin against you. So, ayaw nating mangyari yun, no? So, that's the reason why you need to be legal and always. And then, lagi kayong magpo-focus, another tip, lagi kayong magpo-focus dun sa interest, yung best interest ng mga bata. So, hindi dapat yun na naisa sa walang bahala, na nako-compromise. It should be, priority. Kailangan priority yun. And last, no, tuloy natin to sa susunod, part 2. Ito na yung last for now, part 1. So, mag-set tayo ng clear boundaries. When I say clear boundaries, mag-set ka ng rules. Huwag kang pupunta dito ng gabi. Umaga ka susundo. Ganon. Why? Kasi, nandito na yung husband ko, nandito na yung girlfriend ko, o nandito na yung partner ko. Ayokong magkita kayo or what. Karapatan mo yun eh. Mag-set ka ng boundary. O kaya, eto sabihin mo, o, isang linggo sa yung mga bata, isang linggo sa akin. O, huwag kang lalampas dun. Mga ganun. Kayo na ang bahala kung anong usap. Huwag kang papayag ng hindi susunod siya doon sa sinet mo. No? Yung minimaintain mo na clear boundaries. Ang tawag dyan, boundaries, para hindi ka ma-exploit.
What do we mean by exploiting? Kasi ang mga narcissist, no, nag-i-exploit yan. Ini-exploit ka niyan. I-exploit niyan yung mga bata. Selfish yan eh. Ite-take advantage niya yun. Yung mga gusto niyang gawin na, ay, may anak naman ako sa'yo. So, anytime pwede akong pumunta dyan, pwede kong hindi ibalik ang mga bata. We don't want that to happen kasi mag-aaway kayo, magkakagulo kayo. So, in my next content, I will continue this. So, sa part 2, i-continue natin. Mahaba pa to. Mas maganda yung part 2 actually. Kasi nandun yung ano eh, yung intense na gagawin mo para nasa ganun, maging maayos ang co-parenting ninyo. So, this is Nurse Ultimatum again. See you in my next content. Good night. Bye for now.